Mga idol at kabayan, isang Malaysian vessel ang iligal na nangingisda sa Palawan. Hinuli ng mga otoridad ng Pilipinas. Nice, ganyan dapat. China, merong espiya sa gobyerno ng Pilipinas. Ayon daw sa source ng China, ipapadala ng Philippine Coast Guard ang isa pa nitong malaking barko sa Sabina Shoal, ang BRP Melchora Aquino. Ang ikinakatakot ng China, mga kabayan, na magiging dalawang 97 meter na na barko ng Philippine Coast Guard ang magbabantay sa Sabina Shoal. China, nakaramdam ng takot. Humingi ng tulong ang China sa international community at sa ASEAN. Napigilan daw ang Pilipinas sa mga hakbang nito sa West Philippine Sea. Philippine Coast Guard nagpalipad ng drone sa itaas mismo ng Chinese Maritime Militia upang hulihin sa akto ang mga miyembro ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia ay magkakakilala o iisa lang sila. Isang Malaysian vessel ang nahuli ng Pilipinas na nagsasagawa ng iligal na pangingisda sa loob ng territorial waters ng Pilipinas. Sakay nito ang dalawang Malaysia at 18 iba pa. Sila ay inaresto dahil sa illegal fishing sa Balabac, Palawan. Sila ay nahuli ng Philippine National Police Maritime Group habang ang mga otoridad ng Pilipinas ay nagsasagawa ng pagpapatrolya sa karagatang sakop ng bansa. Kudos sa Philippine National Police Maritime Group, hindi nila sinayang ang 60 makabago nitong high-speed tactical watercraft na may bilis na 45 knots kung saan dito ginawa mismo sa Pilipinas. Ayon kay Philippine National Police Maritime Group Director Brigadier General Jonathan Cabal, nagsasagawa ng pagpatrolya ang mga operatiba ng 2nd Special Operation Unit ng naturang lugar nang maaktuhan nito ang iligal na aktibidad ng naturang barkong pangisda ng Malaysia. Nabatid na nakarehistro sa isang Malaysian national ang naturang fishing vessel, subalit ang karamihan ng mga tripulante nito ay pawang mga Pilipino. Tumambad sa mga otoridad ang nasa 60 kilo ng lapu-lapu at nasa 300 kilo ng iba't ibang klase ng isda kung saan ang ilan sa mga ito ay pang-aquarium. Maliban sa mga isda, nasabat din ang nasa 15 maliliit na bangka. Naharap ang mga nahuli sa kasong poaching sa ilalim ng Republic Act 10654 o Fisheries Code of the Philippines. Naway maging leksyon ito sa mga dayuhan na huwag nilang abusuin ang yamang dagat na dapat ay para sa mga Pilipino. Sa ibang balita naman, China, mayroon bang espiya sa loob ng gobyerno ng Pilipinas? Inilabas kasi ng mouthpiece ng China ang Global Times at ang South China Sea Probing Initiative ng BRP Melchora Aquino, ang isa pang 97-meter multi-role response vessel ng Philippine Coast Guard ay nakatakda raw na ilagay ng Pilipinas sa Sabina Shoal ayon sa kanilang source. Naku, sino kaya ang source ng China? Kung totoo man ang mga pahayag ng China, magkakaroon na ng dalawang malalaking barko ang Pilipinas sa nasabing lugar. Ay malaking bagay din ito, lalo't pinapalakas natin ang ating mga hakbang na ang Sabina Shoal ay atin. Sa pahayag na ito ng China, nakikita natin ang takot at pagkabahala sa posibleng mga hakbang ng Pilipinas. Sa katunayan, nanawagan ang China sa international na komunidad at ASEAN na dapat daw nilang samahan ang China upang itulak ang ilegal na provokasyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Dito natin makita kung paano pinabaliktad ng China ang sitwasyon upang pumabor sa kanila. Sila na nga ang nang-aangkin at ninanakaw ang mga yaman ng Pilipinas sa ating mga Karagatan. Sila pa ngayon ang may lakas loob na humingi ng suporta at tulong sa iba't ibang bansa bilang patotoo ng mga kasinungalingan at pagpapanggap ng China. Minanmanan ng Pilipinas ang pagdating ng China Coast Guard 5303 sa Sabina Shoal, kapalit ng China Coast Guard 5901. Pagdating ng China Coast Guard, sumampa ang mga ito sa Chinese Maritime Militia na nakahilera sa Sabina Shoal. Ayon sa Philippine Coast Guard, hindi man lang nagsagawa ng inspeksyon ang mga tropa ng China Coast Guard. Ito ay nagpapakita na ang China Coast Guard at Chinese Maritime Militia at ang People's Liberation Army ay iisa lamang ang kanilang layunin: isulong ang kanilang gray zone tactics at kontrolin ang mga karagatang nasasakupan ng Pilipinas.
Laban Pinas.